Network News.
Ilang mga Ilocano naman nagbigay ng samot-saring reaksyon sa pahayag ni Senator Imee Marcos na umano'y nagdodroga ang kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kasama mo sa balita mula sa iFM Laoag si Idol Lourence Martinez.
RMN Live Report.
Galit at pagkadismaya ang nararamdaman ngayon ng mga Ilocano sa pahayag ni Senador Imee Marcos kontra sa kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos at kay First Lady Liza Marcos. Sabi ng karamihan sa mga Ilocano, pati na rin ang mga OFWs ay nadismaya sila kay Senador Imee Marcos at sayang lang daw ang kanilang boto.
Nanghihinayang lang po dahil as a family member ng ating Pangulo, isa rin po siya sa kapatid ng ating Pangulo, pero dapat yung mga issue na ganyan eh dapat napag-uusapan privately. Kaya medyo hindi ko talaga ma-accept yung ginawa niya and talagang downright disrespect po yung nagawa niya. So alam ko na malaki pa rin yung aking respeto kay Ma'am Imee, pero sa nangyari, sa mga pinagsasabi niya, it's ano na lang, discretion na lang ng ating mga kapwa Ilocano, pero para sa akin, napakasakit para sa aking kapwa Ilocano.
Parang hindi naman ata makatarungan na bilang kapatid ipagkalulo mo para lang sa sarili mong kapakanan.
Ang sobra talagang nakakadismaya at nakakalungkot pa na kaya niyang traidorin ang sarili niyang pamilya. Wala naman siyang resibo kahit na anong pruweba sa kanyang akusasyon, di ba, laban sa kapatid niya. Eh kung totoo man ang mga sinasabi niya, dapat magpakita siya ng ebidensya. Hindi rin tama ang mag-akusa kung wala namang maipakitang patunay, di ba? Eh nagbabase lang naman siya sa mga binabasa niya.
Kaugnay nito ay nagsalita na rin si Majority Leader Congressman Sandro Marcos at sabi niya na nasasaktan siya sa nangyayari ngayon at ayon sa kanya na ang ginawang pahayag ni Senador Imee Marcos ay hindi asal ng isang tunay na kapatid. Sa ngayon, ito ang mainit na usap-usapan dito sa Ilocos Norte. Kasama mo mula dito sa iFM Laoag, Idol Lourence Martinez, TatakRMN.
RMN Network News.